Ako'y may ibibigay Kuya Tilat at saka Ate Isil.
Ano?
Mayroong nagpadala ng pera para sa inyo. Pwede Kuya Tilat ang resibo. Tingnan mo muna kung magkano. Bilang na lang uli Ate Isil.
Hindi po, tapos na sa pista.
<laughs> Abot sa piyesta.
Pista.
What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. Sa today's vlog po ay papunta po kami ngayon ni Bal sa bayan dahil meron pong nagpadala ng pera para po kay Ate Isil at saka po kay Kuya Tilat. Tapos ay kay Kim at saka po para kay Baby Teo. Maraming maraming salamat po kay Tita B from Australia. Siya po yung nagpadala po ng pera. Bali ngayon po ay pag-o-open account ko na rin po si Teo ng kanyang bank account.
Milot, natayo na si baby.
Abo, natayo na si Teo.
<laughs> Tatlong buwan ay natayo na.
Ay, sus. Matigas na po ang kanyang tuhod.
Matigas na yung tuhod niya.
Eh naman po, mama, lagi ko pong hinihilot. Pagkaligo. Tapos minsan po kapag bago matulog.
Thank you po sa mga butihing na nagpadala po sa akin.
Sponsor! Thank you po.
Thank you po.
Kami po ay pauwi na ng bayan at kukunin na po namin ni Bal.
May nagpadala po uli kay baby ng 6K.
At saka kay Kim po ay 5K.
Oo. Tapos yung kahapon, ay bali nakuha ko na rin po yung padala ni Ma'am Judy. Naibigay ko na rin po yung 5K. At sila po ay pauwi ngayon. At ipag-o-open na po ng account ang aming baby. Para yung mga pera po ni baby ay naiipon.
Abo, kaya nang tumayo.
<laughs> Kaya na pa. Oh. Ay, tatayo na po ito.
Parang may gatas mama yung kanyang ano, bibig. Diyan po mga kamilot at kami po ni Balay papunta na po ng bayan. Kami po ni Balay nandito na po sa bayan. Bali kukunin po muna namin yung padala po na pera dito po sa Cebuana. Tara! Ako po muna ay mag-fill up dito ah. Diyan po mga kamilot at nakuha na po namin yung pera. Bali yun naman po ay magkabukod. Magkabukod pong pinadala. Kami po ni Balay papunta na po ngayon sa Land Bank. Wala pala doon yung nagpapalit ng pera, han. Doon ba tayo sa kabila din? Okay, wa. Yan po mga kamilot at ipag-open ko na po si Teo ng account. Kami po ni Teo ay joint account. Kami po ni Balay nandito po sa Mang Inasal at kami po muna ay kakain. Anong oras na po kami natapos dun sa bangko?
Dumating na po yung order po namin ni Bal. Ito na po yung chicken inasal. Nakagutom. Kami po ay kakain at talagang gutom na. Namiss po namin ni Balawan ang Mang Inasal. Parang hindi mapangit. Ito ang nararamdaman ko. Diyan po mga kamilot at kami po ni Balay pauwi na. Naipag-open account ko na po si Teo. Ako po ay bumili ng banana cue. Kung pasalubong ko po ka na mama. Diyan po mga kamilot at si Kim at saka po si mama ay nagmemerienda na po na yung banana cue.
Masarap at mainit pa.
Opo. At si Teo po ay nandito sa sopa, nakahiga. Hello. Hindi po mama ito nag-iyak?
Hindi.
Aboy, mabait naman. Mabait pala yan.
Ay, pag-open mo na yan, Melot.
Opo, naipag-open account ko na po.
Tingin daw nga.
Ang pera po niya mama ay 35K.
Wow!
Oh, baby pa lang, may 35K na.
Baby pala ang may pautang naman. Ba't kaya naman? <laughs>
Pautang baby ng pera. Dali. Bibili natin ng pampers mo.
Nahan, patingin nga.
Ni, <laughs> nagtatawa. Papautangin mo baga ako?
Hindi madadagdagan pa sa Pasko.
Ha?
Mamamasko po kami.
Ako bagay papautangin ni Teo? Pambili ng pampers. Ha, ate naman ay sa iyo. Ikaw din naman ang gagamit. Ni. <laughs> Thank you po sa mga nagbigay po kay Teo ng cash. Aba.
Melo.
<laughs> Ito po mama yung passbook po ni Teo.
Ah, ito.
Opo.
Wow. Pa-check nga. Ah, pa kami. Wow, wow nga ah. Meron na.
Aba.
<laughs> May pera na ang aming baby.
Hello. <laughs> Kami nagpunta ng bayan na eh. Hindi ka kasama.
Natago ko.
Oh. Mama, nakuha ko na rin po yung pera na galing po kay Ate B. At sa akin po doon ay meron. Okay, pa-birthday daw sa iyo.
Wow.
5K.
Wow, thank you po.
Thank you po.
Anong gagawin mo diyan sa pera?
<laughs> Thank you po. Iipunin.
Ay, ipunin din.
Uutangin na.
<laughs>
<laughs> Itatabi po yun, Nikki. May ipunin po niya yung kanyang pera.
Thank you po, Ate B, sa pa-birthday. Ingat ka po lagi dyan.
Nandito po ngayon sa amin si Sam. Kailan ang alis ninyo, Sam?
Sa Sabado pa po.
Sa Sabado. Si Sam po ay mabait at saka po magalang. Ako'y may bibigay sa iyo, Sam. Oh, pandagdag baon mo.
Thank you po. Maraming maraming salamat po sa nagsusuporta kay Ate Melot.
<laughs> Si Sam po ay lagi nanonood ng vlog ko. Thank you, Sam. Mag-aral ka ng mabuti.
Tandaan niyo po, lagi po ako nakagabay kay Melot TV.
<laughs> Sige. Yan po mga kamilot at ako po ay pupunta na po dito kala Tita Huya. Nandiyan tita si Kuya Tilat. Ay si Ate Isil. Aray ko. Ako'y may ibibigay Kuya Tilat at saka Ate Isil.
Ano?
Yeah. <laughs> Mayroong nagpadala ng pera para sa inyo. Pwede Kuya Tilat ang resibo. Tingnan mo muna kung magkano.
Resibo lang daw ibigay sa iyo.
Resibo. <laughs> Resibo lang. 19,107 iyan. Ang nagpadala ay si Ate B from Australia. Iyon bagay ninang po ninyo.
Ninang namin. Oo, ninang namin.
Ninang sa kasal.
Ninang sa kasal.
Ninang sa kasal ay by the 19,107. Pabilang na lang uli Ate Isil.
Bilangan mo sila.
Kaya siniresibo.
Baka na resibo.
May resibo eh. <laughs> Anong gagawin ninyo Kuya Tilat sa pera?
Ang dagdag namin sa mga bibilhin pa namin sa bahay.
Sakto yun ah.
Uutangin ko.
Salamat po kay Ninang B sa pagpapadala po ninyo po ng pera sa amin.
Salamat po, Ninang P.
At salamat din, Melot, ha.
Opo.
Maraming maraming salamat din sa iyo.
Pang ano daw yan, at bibili ng gamit ng bata.
Ito daw pambili daw ito ng gamit ni Bibi. At saka pandagdag sa aming bahay.
Thank you po, Ate B.
Thank you po, Ninang B.
Thank you po, Ninang. Salamat po. Marami.
Thank you po, tabot na sa pista.
Salamat, Milot, ha.
<laughs> Abot sa piyesta.
Salamat daw sa pista sa aming bahay.
Abot ka ng piyesta.
Kaya nga. Yun po ay pandagdag daw po nila Ate Isil sa bahay po, hani.
Abot niya paghanda.
Abay, malapit nang matapos. Na may nag-sponsor din po sa inyo ng bubong, hani. Sila Ma'am Judy naman po yun at saka po si Ma'am Joanne.
Sumobra pa ngayon, may pampasalamin pa, tatlong salamin, tapos isang pintuan pa.
Aba. Mga minsan po sila Kuya Tilat ay makakalipat na sa kanilang bahay. Yan, thank you po ulit.
Salamat po.
Po, Ninang.
Salamat po, Ninang.
Yan po mga kamilot at dito po ay meron pong laman loob ng tuna. Ito po yung kuyong. Si Papa po ang magluluto na ito. Adobo sa gata daw po. Tapos ay meron po ditong aplap, puso at saka po yung atay ng tuna. Ito po ay meron na pong ricado, bawang, sibuyas, luya at saka po sili. Nabanlian na po ni Papa ito pong kuyong.
Tapos sa iba din naman po yung mga apla ng tuna. Parang mabilis lang naman po, Papa, yung malutuhan eh. Igigisa laang po. Si Papa po ang magluluto na yan. Ay, magkano po ang kilo ng ganayan?
150.
150 po. Yan po ay nabili ni Papa ay sa bayan po sa palengke. Ayan, igigisa na po niya ang bawang, luya, at saka po sibuyas. Lalagay na po ni Papa yung kuyong. Lalagyan na rin po ni Papa ng mga pampalasa. Huwag na kay malaki po yung tunang iyon, hani. Diyan po mga kamilot, at yan po ay nilagyan ni Papa ng kaunting tubig. Yan po ilalagyan na ni Papa ng kakanggata.
Ang sarap. Ito, Melot, ay pag kumulo ng kaunti, atin ang papatayin.
Diyan po mga kamilot, at luto na po iyang adobo sa gata na laman loob po ng tuna. Yan po. Si Mama po ay kumakain na, tinitikman na po niya yung niluto po ni Papang laman loob po ng tuna.
Masarap, Melot. Masarap kung medyo maanghang. Ano eh? Parang walang siling nilagay ang Papa.
Meron po yung mahaba.
Sarap yung siling ano.
Mas masarap po diyan, Mama, yung aplahan eh.
Malambot na eh. Kain po tayo.
Si Papa po ay kumakain na. Ano pa pong pwedeng luto diyan, Papa?
Masarap, Melot. Adobo sa toyo. Okay.
Pwede rin po yung inihaw, eh.
Pwede kinamatisan.
Sinigang po.
Para yung apla.
Nasaan kaya si Teo? Nag-aaninaw po ang baby. Okay lang yung pwesto niya. Di siya harap na yan. Kailangan i-seatbelt para hindi mahulog ang baby, han eh. Nandito tayo sa rooftop, Teo.
Nakatingin sa si Teo.
Ay, higa na.
Pahiga na lang po ang ginawa namin kay Teo. Hindi naman siya din mahuhulugan eh. Oh boy, masaya. Teo! Wow! Saka na lang po namin iupo si Teo. Baka po sumakit yung kanyang likod. Tama na po muna yung ganay ang pahiga. Wow naman! Ginhawa po dito sa taas. Pwedeng paharap din sa iyo.
Kaya nga.
Ay, ganayan na lang. Para nakikita niyo yung taas. Wow! Nasa stroller si Teo.
Ah, ba't natanggal yun eh? Yung takip. Mas gawa ng hangin.
Liko uli. Parang siya ay nalilibanghan eh. Wa, ay. <laughs> Wa, wa, wa. Si Teo po ay nakakapit at baka siya ay mahulog. Marunong po iyang kumapit. Nalilibang po si Teo dito. Nalilibang po ang baby. Come here na. Umuulan na sa labas, tama na yun. Ikaw baga'y nag-enjoy? Ha? Teo, ikaw baga'y nag-enjoy? Ha? Ikaw ba? Oh boy, gusto pa yata. <laughs> Tama na muna. Tumaambo na. Aba, gusto pa? Gusto pa? <laughs> Ay, sus.